Dito kami. Ah, bawal to.
Ano klase na yan?
Ah, tatlo po.
Masarap yung siomai yata dito, di ba?
Fish fillet garlic.
Fish fillet garlic, fish fillet garlic.
Sawa ka na ng
<laughs> Araw-araw is Hapchan. Ganda.
Spirits po.
Dito kami. Ah, may kabalin pala din doon, no? Eat and Drink Kabalin Express. Pero dito kami kumain ngayon sa Half Chan. Half Chan, Half Chan.
Dito, magkain na tayo. Sabi ko, ang sarap. Tayo ka. Oh. Ano to, kangkong?
Broccoli po.
Broccoli. Gusto niyo broccoli?
Putang ina mo.
Ate, dalawa yan. Pasado sila.
<laughs> Ah, grabe to ah. Ang sarap ng patating. Sus, kahapon, mga friendship, nagpunta kami ng, hindi siya umping, kasi ang umping daw, kadalasan daw doon, mga piki daw na alahas. Kasi kahapon, mga friendship, pinasamahan namin si Ate Lula Melchora ba. Ah, matanda na siya, 78 years old. Ah, nagpasama siya kay bibili siya ng alahas. So sinamahan siya namin kasi para may alalay ba. Tapos after namin nagbili ng alahas, ito na yung binigay niya sa akin. Binigyan niya ako ng jar. Yung jar naman, dalawa sanang binigay niya sa akin. Kaso lang yung isa parang 50-50 pa ba kasi ibinta pa yung kabinet, malaking kabinet at saka malaking lamisa. Kung mabinta yon, isama na siguro bigay niya at saka ano, isama na rin siguro pag hakot kasi mahal ang pag ano, god, kanang magkuha bitaw kang maghahakot, mahal. So kahapon, grabe, mga friendship, kumain kami sa Inchik na restaurant yun. Sus, grabe kasakit akong tiyan. Para kung kuan kanang bitong makurap makuyapan, pero di na ako gipahalata nga mura kog makuyapan kay makuyawan niya sila ba akong gitai. Sus, grabe sakit kay akong tiyan, parang nagtatai nga ako. Tapos ngayon, after na no kumain kami. Buti na lang, mga friendship, kay akong tiyan dili naga kurok-kurok ba, di ko alam kung ano, 3 days na siyang sakit akong tiyan. Tapos pag siguro sa tubig, hindi ko lang maalala kung Ano bang kinakain ko? Kasi wala nang kanin lang naman ako. Tapos sakit akong ulo hanggang ngayon mga friendship. Habang naglilinis ako dito kasi nilinisan ko tong jar na binigay niya kasi nagandahan naman ako. Excited ba? Ayun mga friendship, nailagay ko na. Ito siya mga friendship, oh. Ang ganda naman niya. Siguro may mga 5 feet o 4.5 feet siya na jar. Iyan namang bulaklak na yan, kasama na yan, binigay niya sa akin. Kasi sabi niya itapon daw, hinahinayang din ako. Kasi ang bawat stick niyan, siguro mahal. Ayan no, ang haba ng jar na binigay niya sa akin. Ayan, mahaba yung jar. So, sa panahon ng, kasi itong jar na to, nasa mga 30 years na daw to nabili niya. So, mahal to kasi maliit lang ang nabili ko. Medyo may kamahalan nga siya. Eh. Ito pa kaya na super ka, ano, halos kasing tangkad ko yung jar. Ayan, ayan mga friendship. Tapos nakagawa na rin ako ng Christmas tree. Ipakita ko na lang mga friendship at least. Ayan yung munting Christmas tree ko. Ayan oh. Hanggang ano naman siya, hanggang bubong. Ito naman Christmas tree ko mga friendship, bigay lang din to, di ba? Ang swerte ko ngayong December na to. Puro bigay-bigay na lang ang mga palamuti ko sa bahay. Ayan, bigay siya. Bigay sa binilhan ko ng mga kaldero, mga kawali. Sa sobrang dami kong nabili, sabi nung may-ari, iririgaluhan daw niya ako ng Christmas tree at saka yung mga pinaglalagay dyan, regalo na rin niya. Siya na ang nagbigay sa akin, isang bag yan. Tapos ayan, ginanon ko na lang siya. Tapos yung mga Merry Christmas na mga ano dito, ako na lang ipang design-design ko no dyan. Ayan yung mga sabi ko mga friendship, na nabili na ko na siguro mga may mga 10 years o 15 years na yan. Medyo may presyo na nga siya, yung jar na yan. Dalawa yan mga friendship, yung isa nasa kusina ko nilalagay yung jar. Ayan, mahilig ako sa collection-collection ba. Pero itong mga panahon ngayon December, magdi-December, puro bigay-bigay lang yan kasama dito sa jar na ito. So nagwi-waiting ako mga friendship kung kailan kunin namin yung cabinet kasi bibilhin na nga ng kapitbahay namin. Tapos may isa, may dalawa pa siyang cabinet. Ay ano, yung parang lagayan ng mga dekorasyon, ibigay niya sa akin. Hardwood din pala din yun. So yan lang ang masishare ko ngayong araw to mga friendship. Mula kahapon, kumain kami sa kuan, ano ba yon? Hapchan? Ito, hapchan daw, hapchan.
Hapchan. Tapos, ano, nagpa-take out din kami. So, nakabili din kami ng alahas niya. Tapos, medyo nahiya naman ako kasi sabi niya, ako daw, bibili ba daw? Kahapon, mga friendship, medyo nahiya naman ako na baka sabihin niya, naghihintay lang na ilibre ako. Baka sabihin niya, puro libre na lang ba? Medyo na ano din ako, di. Sa tagal namin naghahanap ng alahas, sabi niya, o bibili ba si Mercy? Siyempre, nahiya naman ako, mga friendship, na hindi ako bibili. Buti nandyan si Saripa, pamangkin ng asawa ko. Sabi ko, "Sir, bibili <laughs> akong alahas. Mayroon ka ba dyan? Pautang muna." O utang naman, mga friendship, di ba? So, nakabili naman ako ng alahas, mga friendship. Kaso lang, di ko na lang ipapakita. Medyo ano siya, 23,500 ang bili ko sa kuan, bracelet. Sa bracelet na bili. Ah, ano, bangles. Parang bangles. Maliit lang siya. So, nakabili naman ako kasi hiyang-hiya naman ako na sumasama tapos nakikitingin-tingin lang, baka sabihin ng matanda. Nahiya din daw siya, nasasama siya, ida-drive siya namin na siya lang daw din ang bibili. Kaya si Saripa at saka ako, nakakabili kami ng alahas din. Pero yung akin naman, sa February ko pa bayaran. <laughs> Buti na lang yung pamangkin ng asawa ko, <laughs> nakakaintindi. <laughs> So, dito na lang magtatapos ang aking video for today, mga friendship. Thank you, thank you for watching. So, ang inyong lola, wala pa talaga, wala pa ligo, wala pa lahat kasi naglilinis ako dito sa baba. Nagwawalis-walis, pero masakit pa rin ang tiyan ko hanggang ngayon. Di ko alam kung sa tubig to. So, bye-bye! Ito na yung jar na binigay ng pinsan ng boss ko ba. So lang, isa pa lang ang naibigay niya sa amin kasi pag nabinta na daw yung cabinet at saka yung king size na cabinet at saka yung lamisang hardwood, pag nabinta na daw yun, isama na namin yung isa pang jar. At saka may ibigay pa siya sa akin na parang aparador na lagay ng mga sapatos, mga hardwood galing Bohol. So kasama itong bulaklak, ayan. Ayan, nilabhan ko na yan, mga friendship, para maganda siya tingnan, di ba? Sarap ng buhay, no, pag binigyan ka ng ganito kalaki. Kasi sa ganito kalaki ngayon, sobrang mahal na tong jar na to. Kasi, ano, kasing halos tangkad ko yung jar. Tapos, pagyakapin siya, isang ano ko yakap. Isang yakap. Tapos, yung pangalawang jar na ibigay sa akin, mas maliit ng konti dito. Ito kasi siya, parang kasing tangkad ko, mga siguro 5 feet. Ito naman kasi siya, hanggang baywang lang, no? Kaya sobrang liit pala to. Sa panahon ng binili ko to, medyo ano na rin siya ba, may presyo. So siguro sa ngayon, mahal na siguro talaga yung mga ganun, no?